Sasagot na naman po tayo ng tanong at ang tanong ay ganito. Sino ang kahalili ni Abel? Yun ang tanong. Sino ang kahalili ni Abel? So, ang kahalili po ni Abel ay yung anak ni Eva at ni Adan na si Seth. Basahin po natin doon sa Genesis 4 verse 21. Genesis 4 21? 25 pala. Sorry. 25. Ang sabi dito, "At nakilala muli ni Adan ang kanyang asawa at nanganak ng isang lalaki at tinatawag ang kanyang pangalan na Set, sapagkat aniya'y binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel, sapagkat siya'y pinatay ni Cain." So yun po, ang kahalili ni Abel ay si Seth. So yun po ang sagot. Si Seth po ang kanyang kahalili. So kung nagustuhan mo ang vlog na to, at kung may tanong ka, comment ka lang sa baba. Nandito na lang. Bye-bye.